Ibig sabihin niya ba, no? I give me money. Ang panasang adobo. Uulit.
So guys, good evening.
Katotohanan o kasinungalingan?
Kanina nag-Sunday kami ng anak ko.
Mas gusto kong totoo.
So, namili kami, namili, namili, kumain, kumain.
Nakapagpagod magsinungaling.
So tapos, bumili kami ng damit worth of 500.
Bakit ayaw mong bumitaw kay Yamamoto?
Kailangan ko ng
Nakabunot ako ng water bottle.
kailangan ko ng
Kunin mo.
Maraming uri ng pagmamahal.
Gusto ko para sa
Meron kasing event doon sa Ever since it's Mother's Day. And then kapag may something na may binili ka worth 500 pataas, pwedeng bumunot.
Okay. Ito na lang. Babalik ako bukas.
Basta mother yung magsasign. Kasi nga Mother's Day. And then parang dalawang ano nandun, mga chocolates and then bottle. And sabi mo kanina, tinitignan niya pa daw yung bottle na yun na gusto niya makuha.
Tinitingnan ko yung bottle. Parang gusto ko yun.
And then, ayun, na-manifest niya at nakuha niya.
Yeah!
<laughs> So, parang gift ng Ever for her kasi it's Mother's Day. Diba? Laki niya. Ilang letro? Letro? Ilang liter to?
Baka 1,000.
Grabe. Oh, 189 oh.
Bakit ako may price pa?
Oh, hindi ka naglabas ng pera para makuha to. Just resibo lang.
Pero may ginasto pa rin tayo doon. Pero hindi natin alam. Akala ko magbabayad ka ng 500. Yun pala, resibo na worth of 500. Oh, so ngayon, nandun kami.
Yeah.
So umuwi na kami kasi nga, nung lumabas kami sa Ever Mio.
Umuwi na kami kasi parang kada floor nakatatlong ikot kami doon. <laughs> Parang umikot lang kami doon. Bumili ng dress, ng bag, tapos tawag doon, nag-dash coffee kami, yung bago doon sa Ever. It's yummy, especially yung in-order niya na vanilla bean.
Vanilla.
Sobrang tamis. And,
Tapos, ano kami ng Korean food. Ano yan? Ito?
Korean food, kimbap.
Kimbap.
Tapos, Korean food ba to?
Oo. Yung pansit.
Korean food na parang pansit. And corn dog.
Carlo.
Kimchi. Pero, tuloy mo, take out na to. <laughs> Hindi kasi namin naubos kasi sobrang dami. So, tinake out na lang namin and hindi kami nakapag-video habang kumakain kami doon kasi wala kaming mapaglagyan at sobrang daming tao.
So, tinake out na lang namin itong natira. Wow! <laughs> May kagat pa yung corn dog. Hindi siya naubos. And may dalawang kimbap. Actually, tatlo ata to, apat. And then, kalahating pansit. Hindi pa naubos. Pero kasi, busog na busog kami noon kasi ano tayo nun?
Nag-lunch na tayo.
Nag-lunch na kami bago kami mag-ever. And then, ano may kinain pa tayo eh? Nag-ice cream.
So nag-ice cream kami habang naglalakad sa labas ng Filemon.
<laughs> Tapos yung quickie ba yun? Quickie na parang nag-strawberry yogurt kami dun sa Quickie. Ay, sobrang tamis noon.
May masakit pa ba?
And then, ito yung last namin kinain. And busog na busog kami noon nung habang kumakain kami nito.
May bahid lang linya sa kanilang sulat kaibigan.
So, hindi namin kinaya and tinake out lang namin.
Tapos,
Para rin itong
<clears throat> Tapos pag uwi, ayan, merong guy doon, Indian guy.
linya sa buhay at tuloy sa nangyari.
Indian.
Dapat itong
Indian guy na nagbebenta ng
pagbayaran ni Xiaojun.
Biryani.
Biryani ba o biryani?
Biryani, biryani, etc.
No, hindi dapat ganyan. Dapat sure ka.
Search.
Hindi ba pwedeng itago mo ang damdamin
Nagtitinda
Biryani yata.
mo para sa ko?
Nagtitinda.
Biryani.
Ay, nagtitinda siya ng biryani.
Biryani chicken.
Huwag kang mag-alala. Ligtas siya sa araw na ito.
So lumagpas na kami siguro mga dalawang dipa o isang dipa na nilagpasan sa namin.
Kailangan ko siya para ituro niya sa akin ang storm bukas.
So, siyempre, kay gustong-gusto ko ng biryani. So, binili ko.
She's a fan of Indian.
So binili ko.
Like, halos ng mga pinapanood niya, Indian.
At saka,
Huwag kang Tapos na.
Gumagano na siya, oh. Ay, wait lang, hindi mo muna ipakita.
Alam mo ba,
okay.
And then, ayun nga, nalagpasan namin siya.
ikaw lang ang tanging babaeng minahal ko sa mundo.
And then, sinabi ko, di ba parang gusto mo kumain nun? Kasi since it's Indian, and hindi mo mahihindian yung Indian.
Umiyak naman ako.
So, bumalik kami doon. And then, parang in-offer pa uli ni Guy na, "Ma'am, do you want biryani? It's spicy, 200, 150, close." Close kasi, nag-iisa na lang. O, diba?
Oh. Regular price niya talaga is 200.
Oo. So, parang ginawa na lang ng 150. So,
Naalala ko ang linya
Kaya,
kinuha niya na kasi nag-iisa na lang din.
ang nakababasang kapatid ko magtatapos sa
so, pakita ko na.
Go!
kanta.
Diyan!
Dapat dumaan tayo sa seremonya na
Charan!
Ito,
mag-asawa.
Ayan.
ayan.
Linisin niyo ang kalat na ito.
Ang dami siya.
Hindi siya dapat mabigo.
May nuts.
May nuts or bean?
Yeah, nuts.
Ah, nuts.
Hihintayin kitang makabalik para sama-sama ipagdiwang iyong
Pipino.
Raisins.
Raisins. Yan. Carrot.
Carrot.
I don't know what's this.
Chicken pa rin yan.
Chicken. So, ang ginamit niya, so rice talaga ng Indian ang ginamit niya.
This is worth 200 or 150. Ayan. Ay, hi, Boo! Ano nabuksan niya?
So, tikman natin.
Awesome. Ayan. Ayan. Take a bite, take a bite.
Sorry?
Dapat lahat ng mga ano, lahat ng mga sahog nandyan.
Hindi kasya sa kutsara.
Kaya mo yan.
O yung nuts pa. Carrot.
Huwag na yung cucumber, alam mo na yung lasa niyan. <laughs> Ayan.
Okay. Husgahan na natin to. Sarap.
Ang lasa. Lasang biryani.
Lasang biryani. Kaso hindi spicy. Gusto ko spicy.
Oh, so sabi, ibig sabihin niya pa, no spicy. So sabi niya, I will make spicy after you give me money. <laughs> So, ubusin ko na itong tira namin and we're gonna sleep now.
Sorry, Shalina.
Tinitingin-tingin mo ba?
Pag-uusap na ni Lisa kahapon. Gusto ko lang ipaliwanag sa'yo. Kung wala tayong naging anak, pipiliin mo pa rin ba ako?
Ang carrot hindi siya crunchy. Parang siyang nadurog agad. Kasi nga, ganyan pala sila magluto ng carrot.
Ang luto eh.
Siguro kasi nga, inahalo-halo na nila doon lahat ng ingredients. Ang sarap niya. Mas ang gusto ko lang yung kanin.
Ano pa lasang adobo? Yung kanin.
Wala. Wala.
May nahalo ata ito.
So guys, hindi na namin pakita yung buong video na habang kumakain kami kasi nga, hindi ko to kakainin lahat.
Ha?
Hindi ko to kakainin. Busog na kaya ako. Bukas ko ng tanghali to. Last ko subo. Sarap siya. 10, average niya 10, 1 to 10. 8 lang kasi hindi sa maanghang. Kung maanghang to, siguro 1,000%. <laughs> Babu!
Sinasagot ang tanong ko.